Sa career naman po, kasi nakita ko po parang mahal na mahal niyo rin yung ginagawa niyo talaga, eh.
Mm.
Paano naman po, ano pong mapapayo niyo sa mga tao po na para mahanap naman nila yung career na mahal nila?
Okey, ganito. Ah, yung career kasi na sinasabi, hanapin mo yung love mo, yung ginagawa mo, yung gusto mo, saka mo siya gawing career, trabaho.
Mm.
Kasi kailangan nasa puso mo, passion, eh.
Opo.
Hindi siya puwedeng magtrabaho ka lang ng gagawin mo yan dahil sa pera. Ay naku, maniwala ka, 'pag ginawa mo yan, tatapusin mo lang yung trabaho dahil sa pera.
Opo, eh, totoo 'yun. Opo.
Pero kung love mo yan, passion mo yan, kahit gaano katagal yan, nag-e-enjoy ka, eh.
Opo.
Yung mai-enjoyin mo talaga yung hahanapin mo siya. Si God, merong gift yan sa atin.
Mm.
So, hanapin mo yung gift na yun, yun yung gawin mong trabaho. Hindi yung dahil ito yung kurso na sinabi ng nanay ko, sinabi ng uncle ko, gagawin mo, kukunin mo yung kurso na matatapos ka.
Totoo 'yun. Ay, totoo po, eh.
Tapos, pagdating mo, natapos ako, pero ba't hindi yun ang trabaho ko? Dahil yun, ginawa mo lang yun dahil sinabi lang. Kaya talaga hanapin mo yung gift mo, yung galing mo, tas saka mo siya aralin.
Opo.
Dun yun.
Totoo.
May mga gift ang tao, kanya-kanyang gift, yun ang aralin mo.
Totoo. Tsaka magpakagaling ka talaga dun 'no? Kasi parang minsan kunyari sa'min ako po kasi, musikero din po ako, na laging napapag-usapan nga po kasi financially medyo mahirap po ang industry talaga ng pagiging musikero dito, eh.
Mm. Totoo.
So, parang common advice po sa aming mga musikero is mag-day job ka o mag-ano ka o mag-business ka tapos gawin mo yung passion mo ng nag-aano. Pero parang sa perspective ko rin kung magpapakagaling ka naman din sobra and yun talaga yung gusto mong gawin, puwede rin talaga pero it's a very tight competition nga lang.
Mm.
<chuckles>
Katulad yung sa inyo talaga, sa totoo lang, ang dami mong kalaban, eh, 'di ba?
Opo.
So yun, minsan nga ang gift na sinasabi yung gusto mo na katulad gusto mo musikero, tumutugtog ka.
Opo.
'Di ba ang sarap ng tumugtog? Maski nga walang bayad ang saya, 'di ba?
Opo. Opo, totoo 'yun.
So gano'n din nga ako rin minsan 'pag singilan na na parang kasing ano, eh, dapat may sumisingil para sa'kin, ah.
Opo. Awkward pa 'no? Opo. Opo.
Pero yun kasi nga, sabi ko, bigay ni God yan nung ini-explain ng asawa ko, ni Miss Charm, eh, yan ang gift mo. So kailangan inaral mo yan, hindi naman yan libre, 'di ba?
Opo. Opo.
So yun sabi ko, basta yung komportable ka na ginagawa yung isang bagay katulad niyan, yun yung gift mo, aralin mo.
Totoo 'yun. Opo.
Ngayon, hindi naman natatapos yun dun. Eh, gagawa ka ng iba talagang gagawin mo na pagkakitaan. Katulad kami, may maliit na real estate, pagka gano'n, o mga property na.
Totoo. Ah, opo. Opo, nagpapa-rent po kayo ng mga properties?
Hindi, may mga minsan mga client ko nagpapahanap ng mga property, sa akin nag-a-ask, so maghahanap ako.
Ah,
So yun, doon talagang maniningil ako kasi yun ang malalaking pera talaga dun.
Opo. Opo. <chuckles> Ah, nag-e-agent po pala kayo, okey po.
Mm. So yun, pero itong ginagawa ko na 'to, actually malaki ang pera nga dito.
Opo.
Sa ginagawa ko rin naman, maganda rin ang kita talaga.
Tsaka ano po kasi, it's a very niche, industry po na wala pa po talaga. Ako wala pa po akong masyadong alam na gano'n.
Tsaka sa totoo, sabi ko nga, kami palang mag-asawa gumagawa nung body and mind.
Opo.
Kaya yun, eh, tas yung ginagawa lang namin, kusa na lang talagang dumadating ang ano, eh, ang grasya, ang pera. Minsan di mo inaasahan talagang sobra-sobra naman talaga bigay ni God sa'yo.
Sana nga po.
Magpaka Ano talaga, pagbutihin mo lang talaga kung anong binigay niya sa'yo na gift.
Opo. Kumbaga alamin mo yung gift mo and at the same time, i-enrich mo pa kumbaga lagi mong, pagyabungin mo pa yung gift mo 'no.
'Yon. Hmm.
Kasi hindi rin puwede na nandiyan lang yung talent mo ta's tiwala ka na lang sa talent mo.
La <chuckles> Tsaka ngayon, eh, mabilis na ngayon, eh. Dati nga wala namang ganyan, inaaral na talaga ngayon, ang bilis, 'di ba?
Opo. Opo.
Maghanap ka lang, search ka lang, lalabas na kung ano yung gusto mo.
Opo.
Ang dami talaga, naaaral mo na.
Opo. YouTube po lahat. Ngayon nga po sa perspective ko ang ignorance talaga choice mo na lang, eh. Kasi kung may gusto kang matutunan kahit nga college level university pa education pa 'yan, meron sa internet.
Mm. Totoo.
<chuckles>
Totoo dati 'di katulad ikaw musikero, 'di ba naggigitara ka?
Opo, opo.
'Di ko alam kung paano kayo natuto niyan. Ikaw kung natuto ka ba niyan, YouTube.
YouTube. <laughs>
Kami dati talagang dun lang sa ano, tatambay kami, kukuha pa kami ng tawag dito, may parang ano nun, ano ba tawag natin nun, yung sa comics nun or ano.
Opo. Songbook ay yung ano, yung chord book. Ah, ano po ba yun, yung Song Hits po?
Song hits sa Song hits, yun.
Ah, Song Hits, opo.
Dun palang natututo, ang hirap pa nga may gift, dati may mga gift na. Pero hindi pa nga sila talaga nai-e-enhance kasi wala pang mga school talaga.
Opo.
Ngayon parang tama ka, pagka hindi ka gumaling, eh, kasalanan mo na, 'di ba?
Totoo yun.
Aaralin mo na lang talaga, dagdagan mo na.
Totoo. Ah, ano naman.